Ito naman si Leonardo Salazar.
Ay kasama sa listahan ng Most Wanted.
Di ba yan yung dating leader ng Notorious Gang na nag-ooperate ngayon sa Kabisayaan?
Sa huling feedback namin, sir, lumipat sa Mindanao at namuno sa big time hold-up at kidnap for ransom.
Katunayan nga, sir, eh, malaki nakapatong sa ulo ngayon yan eh. Nandito na pala ngayon yan.
Jaime, puro pala hindi pa huhuli ng buhay yung mga yun eh. Ang hindi ko lang maintindihan, bakit walang record tong adyong tulak na ito? Mukhang malakas sa itaas ah.
Pekto, ang Leonardo Salazar na yun ang pumatay sa aking pamilya. Hindi ako matatahimik hanggat buhay ang taong yun.
Alam mo, Jaime, nasisiguro kung si Adyong pa rin ang magiging daan para matagpuan mo yung taong hinahanap. Hamo, ipatatrabaho ko sa mga bata ko. Kahit saan siya magtago, tiyak na maamoy siya ng mga yun.
Uwi muna ako ng Cebu, Pekto. Kung may balita, paalam mo kagad sa akin.
Oo.
Kilala niyo ako. Pare-pareho ang likaw ng bituka natin. Ba't hindi niyo pa sabihin ng buo?
Ang totoo niyan, Berto, wala pa naman detalyeng binibigay si boss. Pero ang malinaw, big deal yun. Na kapag nadali namin, eh, pwede nang maglaylo ng ilang taon. At buhay pa ang grupo.
Huwag kang mag-alala, Berto. Sa tagal naman ang pinagsamahan niyo ni Boss, imposible namang hindi ka maambunan.
Hindi lang ambon, bagyo pa.
Peng! Peng! Peng!
Boss, nandito kami sa taas.
Natatandaan niyo ba yung taong gumamot sa akin sa bahay nila, Adiong? Kilala ko ang taong yan.
Kilala niyo, boss? Paano nangyari yon?
Ngayon lang naging malinaw sa akin na siya ang taong nakita ko sa bahay ni Judge Di Mayuga.
Alam kong may napabalitang may isang taong nakaligtas. At may posibilidad na siya ngayon.
Baka nagkakamali ka lang, boss. Baka naman nakakamukha lang.
Hindi. Nasisiguro kong siya ngayon.
Kung tama ang hinala mo, boss, hindi rin kaya siya ang bumuelta sa mga bata mo noon?
Kung sa pagkakakilanlan, tumutugma siya sa mga kwentong kumalat sa Talamban. Ngayon ko lang naintindihan kung bakit gano'n na lang ang pagkakatitig niya sa akin.
Nardo, para hindi niyo problemahin kung sino ang hayop na yon. Hanapin niyo! Patayin niyo!
Doktor, may tawag galing ng Maynila.
Ah, salamat. Hello.
Hello, Jaime. Si Pekto to.
Oh, Pekto.
Hawak ng mga bata ko si Ajong. Anong gagawin namin dito? Kailangan desisyon mo.
Basta't huwag mong paggalaw at pabantay mo mabuti. Sisikapin ko makabalik kagad.
Okay.
Sweetheart, alam kong nabigla kang makita ko dito. But that was my intention. I wanted to surprise you. Buti na nga lang sinabihan ako ng kaibigan ko sa airport na dumating ka na eh.
Sir? Pakibaba yung dalawang bag doon.
Sweetheart, I'm so sorry. Please forgive me. Alam ko namang hindi ikaw ang nagkulang eh. Ako. Hinusgahan kita kagad. Pinagdudahan. I'm sorry. Maybe we can start all over again. Kalimutan na natin ang lahat. And this time I promise you, I'll never ever doubt you again.
Alam mo, Mencho, marami ako natutuhan sa buhay mula nang lumayo ako rito. At ang isa ron ay paano harapin ang katotohanan. Kahit na anong bigat nito.
Anong ibig mong sabihin?
It's all over, Mencho.
What?
I gotta go.
Jaime, bumalik ka dito. Hindi pa tayo tapos mag-usap. Come back here! You can't do this to me! How dare you! I'm gonna make you regret this for the rest of your life!